palingkinitan at maraming kalalakihan ang naaakit sa taglay niyang kagandahan. Malarosas na pisngi at namumulang mga labi. Mga balat na kumikinang tuwing nasisikatan ng araw. Isa ring mananayaw na nagbibigay liwanag sa kadiliman at bituin sa kalangitan. Kalapating mababa ang lipad. Nagbebenta ng aliw sa mga kalalakihan. Ang pangalan niya ay talagang mahal mo ko, lalagdaan mo itong panukala ng kaibigan kong mag-aaral. Ano? Hindi. Hindi ko magagawa yan. Hindi ko lalagdaan yan. Kung gayon ba'y tatanggihan mo na ako, mahal ko? Iya. Ano ang sakit ng ulo ang hatin mo sa akin? Mahal ko, matitiis mo bang ako sa iyo'y magtampo? Sige. Sige na, iya. Ngunit kakailanganin ko na ilang araw upang pag-aralan ito na mabuti ang mga ako't hindi mo ko mahihindihan. Kaya naman, mahal na mahal kita eh. Oh, Ton, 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 studio Isa sa kalalakihang nahibang. Kilala rin siyang may malakas na impluensya sa mataas na pinuno sa pamahalaan. Kung kaya't nakatutulong siya sa mga mag-aaral. Noon pa man, Sinasabi ng may mga babae nang ginagamit ang kanilang ganda at katawan para lang makuha ang kanilang kagustuhan. Mga walang pakialam sa sasabihin ng iba, walang pagpapahalaga sa kanilang mga dangal. Ngunit, ano bang magagawa ko? Kahit ano pang kayod ang gawin ko, ang mga nasa itaas ay mananatiling nasa itaas. Ano bang pagkakaiba ko sa kanila? Kinagamit ko ang katawan ko kinagamit nila ang kapangyarihan na mayroon sila kahit pa makatapak ng ibang tao hindi ba parehong nakakasuka yun? pasensya na ha wala akong pribilehiyo ito lang kasi ang meron ako